Ating bigyan pansin ng ating magulang sa maraming pamamaraan. Isa na dito yung pakikinig, pakikinig sa kanilang mga utos, yung payo tsaka gabay. Dahil ito yung lagi nating dapat na ano eh, na inuunang gawin. Mapupunta tayo dun sa mabuting daan at mas mauunawaan natin yung paano ba talaga ang halaga ng pagiging banal ng Sabat. Kung hindi mo pa alam yung gusto mong hangarin, kunwari, hindi mo pa alam yung gusto mong uh, makuha sa, ano, sa buhay, di ba? Hangarin mo na maging, siguro, maging healthy ka sa spiritual, maging healthy ka pati din sa spiritual, lalo-lalo na kay Yahweh.
Sabat. Kasi pag araw ng Sabat, matututo kang magpasensya eh. Pigilin mo yung antok mo kasi interesado ka dun sa aral, di ba? Sabi, sabi nga ni Yahweh, ano ba kayong mga alagad ko, hindi man lang ba kayo makapagpuyat para sa akin? Pipigil nyo na pag araw ng Sabat, iiwasan ko matisod si ate, iiwasan ko matisod si mama, si papa, iiwasan ko matisod si kuya. Dapat meron kayong ganung pagpipigil.
Para mas lumakas ang boses ni Yahweh sa isipan natin at di makabulong sa'yo yung demonyo, gumawa ka na gumawa ka ng masama, di ba binubulong ng demonyo? Ah, uh, mawawala na kapag, kapag pinapalitan mo ng boses ni Yahweh. Kasi sumusunod ka doon sa mga utos ni Yahweh na gumawa ka doon pasunod sa magulang, yung pakikinig sa Sabat kasi i-apply natin yun, di ba? Yung pagiging mabuti.
Parang ganun yung mga nakikita natin sa sanlibutan, nasa ang bansa ka man. Nagmumukhang attractive yung nakikita natin sa mata, sa physical, pero ang may pakinabang talaga yung bagay na palaging nandyan, which is yung araw ng Sabat. Na hindi nagbabago yun, hindi nawawala. Kasi parang katotohanan yun eh. Sa paglakad ng panahon, hindi nagbabago.
Ano gagawin mo sa katotohanan? Para magawa mo na maigi yun, kailangan mo siyang alalahanin. Katotohanan patungkol sa kanya. So, magiging matuwid yung lakad mo, igaguide ka niya. Pero mangyayari yun kung inaalala mo siya, kikilos ka sa ibang bagay na kalugod-lugod sa kanya.
Kung paanong nagpahinga si YHWH sa ikapitong araw, mayroon ding kapahingahang nakalaan sa mga taong sumasampalataya kay YHWH. Sapagkat ang sinumang makapasok sa lupain ng kapahingahang ipinangako kay YHWH ay magpapahinga rin sa kanyang pagpapagal, tulad ni YHWH na nagpahinga sa kanyang paglikha.
Kaya't sikapin nating makamtam ang kapahingahang iyon at huwag mabigong tulad ng mga hindi sumasampalataya. Ang salita ni YHWH ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabila'y may talim. Ito'y tumagos maging kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso.